Oh, tara! Gagawa ko ng kape bago umalis. So, gagala na naman tayo ngayon. Hindi ko alam kung sabihin ko mamaya. Huwag muna ngayon. Antayin natin yung kiddos. At medyo matagal talaga yung biyahe. Magdadala tayo ng, magdadala tayo ng gatas. Fresh milk para sa kiddos, di ba? Oh. Doon na kami sa labas kakain. Ganun kami kagala. Baboy no. Matapang yata yung kagawa ko ngayon ng kape. Ayan. Pupunuin natin yan. At halos isang oras yung biyahe, isa't kalahating oras. So, andito na po yung mga batang pasaway. Andito na sila. Naririnig ko na yung boses. Ayun, nagtaksi lang, oh. Oh, di ba? Masaya?
엄마!
Mga. Cool?
귤!
Oh, cute.
엄마!
Choya!
엄, 엄마 막가 인기. 아, 삼촌 집!
Ah, hindi.
뭔데?
Tanggal that, change it.
뭔데?
Choy! Baba! Your bag first. Put it in the room.
왜 I got
Oy, yung jacket yan. Susutin mong jacket. Yung bag. It's okay.
나티라 give me a chocolate.
Slow. It's okay. Slow, slow.
Mama, 나티라 give me a chocolate. 어.
Uncle Junior. Ayun, ang ganda ng socks niya.
Mama, 나 I'm gonna need Mama, too small or big?
<laughs> Iya, pakita mo. Ayan, ayan. Oo. Mga boots yan. Ay, mga bata. Ito, may dala rin akong kape. Ayan, outfit na mga person. <laughs> May mga take out pa. Choy, ang ganda naman. Ang ganda.
아지마.
Tara na, let's go eh.
Mama, picture mo ta, mama.
May kasama tayo. Papakita ko sa'yo mamaya.
Sino?
Hmm. Oh, andito na tayo sa car. Ayan, may bibili lang yosi. Ayan o, oh, si Opa.
아,
Ayan, bagsak ang aming chuhi.
유초희.
Tulog na yan.
Mama, ako ako mata.
Mm. Wait. Mo. Are you sleepy also?
Kanina kuan.
Mm.
Jack mag sleepy. Never. Never.
Saya there.
Mama, magwan nagdadara kitten.
Kain muna tayo. Kami, ang bigay ng kutsara ang person. Ah, sige. Yugi iso, Chuy! Ayan, siya na magbigay.
엄마 여기 있다.
Eh, kumawa. Ate to, ate.
엄마.
Hmm.
엄마.
De, kumawa.
나는 이거만.
Okay.
안 나는. 엄마 여기라고.
You? You here? Ah, 알았어. Ate.
But I hear.
You, I'm here. <laughs> Oh.
Mama.
Tsaka man, mama first. Very good man ang Choy. Naglagay ng, hindi ko inutusan. <laughs> Kumuha dun sa kabilang table.
왜? Mama pa naman.
<laughs> Ang ganda ang putok, oh.
그나는 얘 하고 싶은데. 그리고 그래.
해물덮밥 먹어야지.
아니, 코코.
알았어.
Hmm, ang kulit ng bata. Ah.
엄마, 내 이모도 악디야.
Natid ko kasi si ate niya sa C R.
내 이모도 악디야.
Paglabas ko, kumukuha na ng <laughs> sa kabilang table. Yun doon, walang tao.
팝팝팝. 못 들어가.
And
음,
<laughs> ayan, kasama namin si Opa, oh. Siya lang kasama namin kasi si Uni pagod daw. Hmm.
No good condition.
No good condition. Indro.
Mama, magtigaret.
Hmm, imo, imo wala.
음.
Kus Hendro. Pagod daw si Imo.
너를 먼저.
Hmm.
마마 이따 와겠지 뭐.
안 돼.
음.
왜?
마마 얼음 먼저.
Yung food natin. Ayan.
와타이다.
Ito yung pagkain natin. Ang sarap. Jajangmyeon. And then, fried rice.
누구야? 어,
Ayan. Partner siya. Ayan. Ganyan siya.
이게 여기냐? 어, 바로 여기.
Sarap, Choy.
그리고 요 옆에도 커피 좀 팔렸는데 영수증 좀 풀려서
Oh. Kakain tayo. Choy, masarap yung pagkain?
야.
Mm.
그리고 우유 싸와.
Kain po tayo.
좀 따뜻하게
Busog na kami. Ayan, oh. Almost maubos ko yung pagkain ko.
응, 이건 많이 줬지.
Ang sarap nito.
언니는 많이 줬는데 다 먹었잖아.
아니야. 조금 줬는데 봐봐.
Ay, mga pasabay yung bata. Oh. Ito, hindi ayaw kumain. Wala ito mamaya biscuit.
짜장이.
I want.
You eating?
여기 짜장이.
Pasaway ka dyan, ah.
중국집 짜장 같지 않고.
Ano tayo sa car? Ayan yung mga bata. O, biyahe na tayo ng isang oras. Maybe. Or baka isa't kalahating oras. Ganon.
네.
이제 갑니다.
네.
Mm, bumili sila ng kape. Oh, ito. Kape. May dala akong kape. Oh, di ba? May kape sila. Ayan, kape.
안 쫓겨서 아니잖아.
Si Bunso, nakatulog na yan.
아빠 항상 안전벨트 해야지.
Tapos na kami kumain. So, tara, babiyahe na naman tayo.
나 지금
Biyahe. Saan ka oras kaya?
다칠까봐 무서워.
Um, titingnan natin. five na eh. O, five. five forty. O, darating kami ng six fifty.
잠시 후 오른쪽 방향입니다.
Ayan, six fifty. six fifty. O, diba?
마마 six P M kin mauli.
No, I don't know what time we're going home. Mm, tara na, let's go, let's tara. Coffee shop yun, oh. Ang ganda. Ang liwanag ng ilaw. Kainan din yan, oh. Tara, tara. O, diba?
잠시 후 좌회전하세요.
Makibaka tayo. Makibaka.
다른 도로로 진입하지 않도록 주의하세요.
Huwag matakot. <laughs> Diba, pa?
Kami lang. Hindi kasama si Uni kasi masama pakiramdam. Pagod kahapon. May ginawa sila. Diba? So, may, may sipon. May ubo.
번호로 나오네.
Tara na!
뭐가?
Let's go, let's! This is it. Ayan. Nag-stop over kami kasi, oh, tulog si ate. Hindi ka ma-C R?
하꽃! 하꽃 안 열어.
Chuy, samahan mo si ate magpi.
야.
우리 갈게.
You bring ate. Samahan mo si ate.
싫어요!
Asa.
약간 약간 내가.
Apa usok. Mm, ka.
야.
Stop over kay umihi itong bunso namin.
아파요! 같이.
가라.
Oh, bali, bali, bali.
아빠.
Hindi? Ayan. Hindi smoking area, uh, smoking time din sila, oh. So, malap, andito na rin kami naman eh. Eh, nag-stop over namin kasi naiihi na daw yung person. So, dito na kami. Malamig. Dito na kami sa Gwangju. Few minutes na lang. So, destination na kami. Malamig. Hindi ako nakapag makapal na jacket. Diba?
배고파.
Ay, good. Paano ba humingi?
주세요.
Hmm, snack na siya. Yung laman ng tumbler, milk yan. Fresh milk. Partner mo, fresh milk, Chuy, ha?
오빠.
Mm, very good.
이십 분 나왔다, 이십 분.
Mm. Okay.
라키 마이토.
Ang linis ng C R ng restaurant. Di ba?
어, 어떻게 가냐?
Uh, ayan, malapit na. A few minutes na lang. Oh, di ba?
더 화장실에.
Halos, ah, five minutes na lang eh.
음.
Diba? So, minutes na yun.
음. 네.
Diba? Syudad na syudad na siya.
이용하세요.
Gwangju kasi yung pinakamalaking city dito. Uh, Gwangju, Seoul, ganun.
약 삼백 미터 앞 남광주 교차로 방면 우회전하세요.
Oh, diba?
다른 도로로 진입하지 않도록 주의하세요.
Tara! Oh, hanap tayo parking.
Parking area.
뭐 모자예요?
Parking area.
Sige, iso. Sige.
이렇게 쓰는 거야.
Ah, motor iso.
모자 쓰면 더 따뜻해.
Hanap tayo tayo parking dito.
No.
Andito na tayo,
우회전하세요.
아니야.
magpa-parking na lang.
이어서 목적지 주변입니다.
여기는 너무 야, 내리면 추워.
Andito na tayo. Mababa na tayo.
엄마 왜?
Kuha ka sa likod. Tubig. Kuha sa likod. Yung mga pormahan namin taglamig. Ito nga isa oh, si Upa.
마마 말리사드레.
Putos na putos. <laughs> Oh, kaya ganyan eh. Namin.
건 마마.
Oh, di ba? Pormahan namin yan pang winter.
마마 건 밥.
Ayan.
마마. ako ng kwan bag.
Hmm.
Hmm, okay na ito. Kanina. Tara, let's go, let's. Hmm, ano?
하우.
Ito nga, oh, may, may pamutos pa sa liog. Daming tao.
<laughs>
Hindi ko alam kung maraming tao dito. Pero siguro na meron.
마마 디브이.
Alright, nasa parking kasi kami.
sigurado dito tayo. 여기 있어요.
여기 건너서 하자.
Hmm, wala lang kami ah. Ano oras ba? Ah, sixteen.
그 다음에
크리스마스 라이트? 아빠 자전거 봐봐.
Oh, diba? King.
할래?
Papakarga yata sa bunso.
아, 그렇게 하면 아빠 힘들어서 못 들어. 여기 타자.
아니.
여기 타자.
Papakarga. <laughs>
아프다, 아프다.
아니야. 그러면 아빠 힘들어서 너 못, 못 하나.
Kaya,
안고 가는 건 너무.
nag-aaway sila. Sabi ko, tingnan ko, ko, ang haba ng... Hmm, ah. Ba't parang tahimik? Kulang ba?
엄마 이거 줘.
Na, later.
어?
So? Kami, hindi namin alam kung saan mapupunta. Sige, sundan mo lang yung mga tao, itay.
아빠 뽑아야
Nandito na kami. Ah, iba yung kulay ng dahon, no? Ba't dito, nahuli yata yung dahon to? Hindi pa nagsilaglagan. Sa atin, wala na.
응.
Diba?
응.
Meron pa. Sa atin, nagsilaglagan na. Ito, kasama yung putos sa putos sa pa. Ah, chua?
신나고
Hindi na buhay kanya, may pabakunta. Oh!
와! 저야,
<laughs> T V ko sa igbaw.
티비.
<laughs> Ayun ba, chuy?
아, 떨어져.
Ito ba? Oh, mga agat.
아, 없는데. 티비.
<laughs> Da ang daming T V dito, Chuy, no?
아, 세 개.
<laughs>
왜, 광주 지방 안 돼?
Guangzhou, no? Hongzhou.
광주.
Hmm.
어, 광주만. 내 공, 공주. 광주야, 광주.
Dito na tayo. Ah, dito na tayo. Christmas light din dito. Oh. May pa-Christmas light. Oh, last year, nandito rin kami last year. Oh. Maganda. Oh. Pero pupunta tayo dun sa nagkakagulo. Uh. <laughs> Bata. <laughs> Anong taas, oh. Ayan. Dito na tayo. Dito na tayo. Nagkakagulo ang tao. Ang dami. Ayan, yung nagrarally. Para bumaba yung presidente nila. So, dito na ang bata namin. Ah, dala namin. Dala-dala. Buya? Uh, Choy, hawakan mo. Hawakan mo. Ayan. Picture. Ayan, upo. Doon. Together, ate.
여기다 놔두고 엄마랑 같이 먹어. 여기 바닥에 놓고. 오케이, 오케이. 이렇게. 에이, 이렇게. 뼈.
소희야, 이렇게. 소희야. 괜찮아, 이렇게 해도 되고, 이렇게 해도 되고. 옹건이보다 키작은데 옹건이랑 똑같이 생긴 놈 지나갔어.
Din yung aso, oh. Nakikirally. Nakikirally. Chuy, taas!
반갑습니다. 광주시민 장정입니다. 성렬아! 너 지금 뭐하냐? 이 썩을 놈이 제가 이 년 전에 이렇게 했었는데 이제 이걸 그만해도 될 것 같아요. 제가 어서 빨리 깜빡이 보내고 좋은 사람 대통령 뽑아서 옛날처럼 평화롭고 살기 좋은 대한민국 되었으면 좋겠습니다. 구호는 양금덕 어르신이 말씀하신 구호로 하겠습니다. 성렬아! 지금 당장 옷 벗고 내려와라! 고맙습니다.
Chuy.
나 여기 할래. 아빠 모자 써줘.
네, 반갑습니다. 저는 예비 유권자이자 광주에서 십팔 년 동안 살고 있는 고등학생 이 학년 박윤호라고 합니다. 저는 일 년 동안 윤석열 탄핵을 외치면서 촛불을 들었습니다.
어, 알아, 주머니에 넣어.
그리고 며칠 동안 기말고사를 해서 오늘 기말고사가 딱 끝나고 광장에 시민들과 함께 이 윤석열 체포를 외치기 위해서
이렇게 들어, 이건 들어야 돼. 초이가.
아, 됐다.
나왔습니다. 감사합니다. 어, 부산에서 얼마 전 시민대회가 열렸습니다.
Tayo. Daming tao.
저의, 저와 동갑인 열여덟 살인 학생이 나의 동생과 남동생이
아, 너무 추워.
Where's your hot
초이 핫팩.
Ganito yung pwesto namin. Nakaupo kami.
오늘 또 이거.
May pa-free na panlagay sa sahig. Yugi.
아, 여기.
Totoke. Totoke? Tawa.
따뜻해.
Okay.
봐봐요.
<laughs> Mainit to eh.
아, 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 아.
Malamig kasi. Nilalamig siya.
여기 하지 마, 아파.
Ah, maya.
내 먹은.
Arasa. Yan, dito lang kami. Upo lang kami dito.
아이, 뭐야. 근데 뿌리.
Upo lang kami dito.
안 찐게. 엄마.
Wala.
간다.
Ano na.
조용히 있어라.
Mga nakalagay sila.
같은 말이 제일 먼저 돌아옵니다.
May mga banner sila.
심지어 가까이 있는 사람마저 이렇게
May mga flag din. Kanya-kanya silang flag.
마마. 마마.
Oh.
저지하는 모습을 보이기도 합니다.
마마, 학구돌.
저는 그렇게 어릴 적부터 나대는 사회성이 없는 아이가 되어서 아웃사이더가 같은 시절을 보냈습니다.
학구. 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 네. 어디시?
Yung bata namin, no? Yung baby namin, nilalamig. Eh, uha, uha, gas. Uha.
가만히 있을 수 없었을 뿐인데요.
나버.
그렇지만 지금의 저는 혼자가 아닙니다.
뭐?
Reklamo daw, kanina pa reklamo. Wow pa.
나오신 건 아닙니다. 저처럼 이런 소소한 이유로 나와 계신 분들이 여기 이렇게
아니.
Upo lang tayo dito.
많으니까요.
아니야, 아니야.
Pero tara, uuwi na tayo at Hoy, tigpitin mo yan.
것 없다. 겨누어지는 아기를 두려워하다.
꼴대 아빠.
Uwi na tayo.
목소리를 내는 것을 두려워하지 마시기 바랍니다.
Uuwi na tayo. Ta, picture.
사랑하길 두려워하지 마시길 바랍니다. 우리는 함께입니다.
Saway ko. Kay tamad.
그러니 우리는 강합니다.
아니야, 야.
Bye-bye na. Udi.
엄마.
Bye-bye. Eh. Daming tao, oh. Daming tao, oh. Udi.
Ang daming tao.
떡.
No. Mo.
떡.
Ayun, hingi ka dun. Ayun na. Ayun na, ayun na.
어떡.
Free yun. Dahil na. Bali. Ay, free candy. Ayan, uwi na kami at may pasok pa bukas. Saglit lang naman kami talaga eh. Ito pang isa, boring daw. May mga free naman dito. May mga free coffee. Ayan. Pagkain. Gano'n. Ayan, upuan. Free din.
마마. 봐봐, 맛있지?
Ayan, may mga candy sila oh. Um, bilis si Chewy. Chewy, very fast siya so that. <laughs>
어, 아빠, 아빠, I want that.
Ah. Batang to, bis kita.
아빠 이거 한 개 먹어도 돼?
어, 먹어도 돼. 쓰레기는
엄마 이거 한 개
Hmm.
아빠 주고.
먹어도 돼? 아, 나도 한 개 먹을래.
알았어, 알았어.
이거 안 해. 그래, 너 안 먹을 거야?
Ayan oh, si sexy oh. Malamig na yan. Nilalamig, pero wala. Sige, go pa rin.
엄마. 언니도 이거 먹어. 없어. 이렇게. 하?
Ayan nyo naman.
아, 씨발.
Oh.
저요, 말 마이쭈 돼.
Choy, yun oh, T V, Choy. Choy, ayun T V. Ayun oh, laki. Ayun T V. <laughs>
언니 같이 마이쭈 어딘데?
Sige. Lakad, lakad at uuwi na tayo. Ang lamig-lamig.
마이쭈 어딘데?
So, nakirally lang talaga. Nagtingin lang kami. Kaya plano talaga namin sa Seoul kami. Pero, ang layo daw.
Nag-change kami ni Mom.
Nag-change mind si Opa. Malayo daw. Kailangan pa daw namin mag-hotel.
아빠! 아빠 한 개 삼.
Uh,
나 먹을래 이거.
diba? Malayo siya. Tapos may pasok yung mga bata. Mukha kung gustong gusto ka.
쓰레기는 아빠 줘. 그러니까 아빠가 따준다고 그랬잖아. 그러니까 주머니에, 주머니에 손 넣어.
너무 추워.
핫팩 있잖아. 자, 아. 잠깐만, 아빠 쓰레기 좀 정리하고.
엄마,
Mo.
자, 이리 와.
음, 손 잡아요, 근데.
<laughs>
엄마 손 잡.
Don't throw that. I picture that later.
응.
Diba? Dala pa namin yung yan. <laughs> Ang gulo sa, sa lungsod eh. Lungsod, syudad. Whatever.
이렇게 하는 거야. 알았지?
집회.
응.
Po. Ah, ang daming tao doon. Pero mas marami yung tao sa Seoul. Talagang nagsilabasan lahat.
Oh, tayo sa car. Wala, oh. Oh.
우리 티슈.
Kasi ay nila ang ganda. Tissue.
마마, 우리 우리 티슈.
Wala tissue? 여기 있어. 여기 여기 있어. 어, 없어?
엄마, 나 티슈 여기.
Give me.
어, 아, 피, 피,
Ah, okay na yan.
피, 피, 피.
Huwag mo nang tanggalin yan.
피. 먹어.
Ang dami mong alam sa buhay. Ano talaga si Bunso? Ang daming alam sa buhay.
엄마, 설마 같이 있어?
Oh. Ah, hindi.
엄마, 엄마 같이 하자.
Mamaya, nag-uubad ako ng jacket. Ing-ing ka.
아, 어디가?
Siya. Ganyan na kami. Kailangan pag nag-C R, yung sasama yung, yung isa lang mag-C R, sama-sama na lahat. Ganun kami mag-C R. Your hand.
Mama, three apples, but the two apples.
Aso. Ayan. So, tara na. Uwian na tayo. Ayan, let's go, let's. Ayan. Kaya tayo. Tara. Iniwan na ako actually. Ayan, iniwan na ako ng mga ing-ing na yan. Hindi ko alam kung ano to dito eh. Parang, ano to dito? Hindi ko alam. Paano? Paano explain to?
아빠 여기.
Dito kami.
가자 빨리. 아니 잠깐만 버스.
Baso! Hindi tayo magbabas! <laughs> Bus! Ano eh? Tsaka man daw baso! Tsaka man!
버스 안 돼. 버스 타면 이상한 데 가.
<laughs>
알겠어.
집에 못 가.
Ayun na, umalis na.
너 집에 안 가고 싶으면 버스 타.
안 돼, 집에 갈래.
<laughs>
버스 타고 가.
C R muna kami.
아빠.
Oh, di ba?
여기 앉아봐.
Ay, mga madali ito. Pwede!
저기야? 앉아봐.
Baba, anja, hat yan. Hat yan.
여기 앉아봐. 앉아볼래?
Hat yan. Anja. Mainit yan.
힘들어 보여.
Upo ka, upo ka. Mainit yan.
흘러, 흘러.
Uh, mainit, eh? Ha?
너무 더워.
<laughs> Naagat ang mga person.
아, 저기 가보자.
Mainit na yung upuan.
안 돼.
Pag, pag summer naman, malamig yan. Di ba? <laughs> Wag yung ucho sa summer, Chopi.
어?
Sophia.
여기 앞에 공정길이 있어.
Choya! Waiting. Oh, apa? Si Choy. Hmm. Nakabataan, kaya naman basta nakagawas, mga agat. <laughs> Diba? Laki talaga ng pisngi ko. Tulog pa more. Diba? <laughs> Pumili ng lotto ang mga person. Ayan na si Ronso sa loob. Pinasaway lakam.
하나는 여기 똑같아요. 딸기, 딸기, 딸기. 아, 나도 이거는 추천.
Sige, kauna ito. No, yung karuyag. Abri-abri ka.
이거 뒤에
So, ayan. Uwian na. Ayan, uwian na. Uuwi na kami. Choy! Bye-bye ka.
빠빠이.
Thank you for watching.
나, 나.
Bye-bye. Dito na lang. At uwi na kami. Isang oras lang naman yung biyahe.
나비야, 나비야, 이리 걸어오.
So, tatamarin ako mamaya. Nakalimutan ko na naman. So, thank you.
흰나비 주 날아 오늘 하지.
Dito na lang tayo. Bye-bye.